So ito ang ating mixer mga idol. Ito ang line at saka insert. So mayroon tayong viewers nagtatanong kung ano bang effects nitong uh, insert. So kahit mag-input tayo dito ng ating microphone sa insert mga idol, ay hindi siya gagana. Hindi katulad nitong line, ito talaga yung pinaka-line input ng ating uh, microphone. So itong insert mga idol, ito yung ginagamitan ng ating T R S, ano, yung T R S cord na pwede natin gamitin sa equalizer, pwede natin gamitin din siya sa uh, reverb, no, para pampaganda ng ating mic. Shoutout pala sa dalawa nating viewers na nagtatanong tungkol dito sa ating T R S cord connection. So ayan idol, medyo maingay tayo dito dahil na puno ng kawayan tayo. Medyo mahangin dito sa lugar ko kaya medyo maingay. So ito idol ang ating diagram, ayan. So mayroon siyang tip, ring at saka sleeve. So madali lang gawin ang connection na yan mga idol, basta mayroon tayong isang T R S, dalawang T S. So yan ang ating six point three five na P L jack. Ito yung ating T R S cord mga idol. Ayan. So ito yung ating i-insert dito sa insert connection natin. Ayan. So itong dalawang T S naman, uh, gagamitin natin to sa ating equalizer, no? Uh, input at saka output. Ayan yung ating uh, insert. Ilagay na natin to dito, ano? Ayan. So itong ating dalawang T S mga idol. So yan ang ating diagram. Kung nakikita nyo yan idol, yung may tip connection mga idol, yun yung ilalagay natin sa ating input. So ito minarkahan ko na siya. Ayan. Ilagay natin siya sa input ng ating equalizer. Basta yung tip connection, dito natin siya ilalagay sa ating input. Ito naman yung ring connection. Ayan, sa ating diagram nakikita nyo yan idol, yung ring connection. Uh, dito naman natin siya lagay sa ating output. Ayan. Para ito ang magiging return sa ating mixer. So ito na mga idol ang ating connection. Ito ang ating send, ito naman yung ating return. So kung makikita nyo yan idol, dyan sa ating diagram, basta yung tip connection, yun yung send, saka yung ring, yun yung uh, return. Output yan sa ating uh, kung ano man ang pinagkukunikan natin katulad ng reverb o equalizer, ano. So ayan, ito na rin yung ating uh, insert, naka connect na sa ating insert connection. So ang susunod natin gagawin mga idol, ano, magla-line input na tayo dito ng ating microphone. So kung halimbawa, ano, gumagamit na tayo ng microphone, tapos i-adjust natin sa ating equalizer gamit ito sa ating insert. So mapapagana na natin yung ating uh, equalizer dahil sa T R S cord na ginagamit natin. So ito mga idol, ano, magbo-volume na tayo sa ating uh, mic.
sa ating channel one. Dahil nandito yung naka-line input yung ating mic at saka naka-insert yung ating equalizer para dito sa ating microphone. So i-volume na natin to dito. At inuulan na tayo, baka maanggihan na tayo dito. Medyo mahangin lang. So ito ang ating uh, equalizer. So ipapakita natin ngayon, unti-unti natin itaas yung ating gain para ipakita natin na dumana sa ating equalizer yung ating microphone. So ito ang gamit ng ating uh, insert ano sa ating mixer.
Check, check. Hello sound. Hello, hello. Testing, testing. Hello sound. Check. Testing, testing. Check. Testing.
Katulad nito mga idol, itong ating T S na dalawang T S, once na nagkabaliktad dyan, yung ating send na punta dito sa ating output o sa ating return, hindi po gagana yung ating microphone connection pag once na nagkabaliktad dyan. Dapat tama yung connection natin dito para gumana yung ating microphone. So ganun lang idol.